Alam mo ba? Ngayong papalapit na ang Kapaskuhan, makikita ulit natin ang iba't ibang mga palamuti gaya na lamang ng mga ornaments, Christmas lights, garlands, at higit sa lahat, ang Christmas tree. At syempre, hindi kumpleto ang Christmas tree kung walang star o bituin sa tuktok nito. Pero, bakit nga ba star o bituin ang simbolo ng Kapaskuhan? Ang pinakamatandang kwento tungkol sa star ng Pasko ay matatagpuan sa Biblia, partikular na sa kwento ng kapanganakan ni Jesus. Ayon sa Biblia, mayroong isang bituin na nagpakita sa kalangitan sa gabing ipinanganak si Jesus sa sabsaban sa Bethlehem. Ang bituing ito ang naging gabay ng tatlong hari na sina Baltasar, Gaspar at Melchor upang marating si Jesus at maibigay ang kanilang mga regalo. Kalaunay, ang bituing ito ay tinaguriang Star of Bethlehem. Pero sa pagsisiyasat ng mga astronomers, hindi pa nila matiyak kung bituin nga ba ang nakita ng tatlong hari. Ilan sa mga teorya ay posibleng isa itong comet o conjunction ng Jupiter at Saturn o di kaya ay supernova o pagsabog ng isang bituin. Totoo man ito o hindi, ang bituin ang naging simbolo ng pag-asa at liwanag sa gitna ng kadiliman na nagpapaalala sa ating lahat sa pagdating ng ating tagapagligtas. Dahil dito, nagsimula ang tradisyon ng paggamit ng bituin bilang simbolo ng Kapaskuhan. Ang simbolo ng bituin ay mabilis na lumaganap lalo na sa mga bansang mayroong malakas na impluwensya ng Simbahang Katolika. Sa ating bansa, bituin din ang simbolo ng Pasko sa pamamagitan ng parol. Ito'y kadalasang gawa sa papel de hapon, plastic o kahit recyclable materials. Noong panahon ng Kastila, hindi lamang ginagamit na palamuti ang parol. Ito'y ginagamit bilang ilaw sa pagdaraos ng Simbahang Katolika sa prosesyon para sa 9 na araw na novena bago magsimula ang 9 na araw ng Simbang Gabi. Hango rin sa salitang Espanyol ang pangalan nito na farol na ang ibig sabihin ay lantern sa Ingles. Noong panahon ng mga Amerikano, dito mas naging malikhain ang mga Pilipino at dito umusbong ang hugis bituin na parol. Ngayon, alam mo na!